Hindi ka pa nananghalian. Ay bakit?
Hintay ko lang kanin dito sa kabila.
Ay, hinihintay mo yung ibibigay nila sa'yo. Kaninang umaga, anong kinain mo po?
Tinapay lang ba?
Tinapay lang. Ba't umiiyak na si Lola? Wala ka ng kamag-anak talaga dito.
Wala ba?
Yung kapatid mo, hindi ka ba pinupuntahan?
Hindi po.
Nakapag-aral ka rin ba, Lola?
Ako.
Ano natapos mo po?
Grade one.
Ah, grade one lang.
Lumayas ako sa barko.
Ano?
Maliit pa ako lumayas sa kla.
Ah, um, maliit ka pa lang, lumayas ka na sa inyo. Hello, Nay!
Ah, magandang hapon po.
Magandang hapon! Kumusta?
Mabuti.
Ano pangalan ni Nanay?
Linda.
Nanay Linda, pwede ba ako pumasok?
Sige.
Magandang hapon. Kumusta?
Mabuti ba?
Bahay niyo to? Ha? Okay. Asan ang asawa niyo, Nay?
Wala na, patay na.
Patay na. Anak niyo po?
Wala pa.
Hindi kayo nagkaanak?
Hindi po.
Bakit? Ano nangyari? Ba't di kayo nagkaanak?
Wala asawa niya.
Ha?
Meron siya sa asawa.
Hindi, kayo po, anak, anak niyo.
Wala po.
Ba't di kayo nagkaroon ng anak?
Bago ko.
Ay, baog! <laughs> Mga kapatid niyo po, nasaan?
Sa Maynila.
Ilan kayo magkakapatid?
Gara kami.
Ah, dalawa kayo. Paano yan, Nay? Wala ka ng asawa. Wala ka ng anak. Paano ka nabubuhay?
Sa kabila ko.
Ha?
Sa kabila.
Sino yun nandyan sa kabila?
Kailangan tutulong nito sa akin.
Ay, sa kabila, sila yung tumutulong sa'yo. Tapos dito ka lang talaga. Ito talaga bahay mo? Gabi? Dito ka natutulog? Paano pag hindi ka nabigyan ng kapitbahay ng pagkain?
Ang kaya pa kanin dito.
Hmm? Paano pag hindi ka nabigyan ng pagkain? Saan ka kukuha pagkain?
Wala po.
Wala. Hintay ka lang dito. Nanay Linda? Ilang taon na po kayo, Nanay Linda?
Sunod na sixty po.
Ha?
Sunod na sixty.
sixty mahigit. Hmm. So paano yun? Paano yung araw-araw na buhay ninyo dito? Hihintay lang kayo na may magbigay? Hindi kayo nakakapagtrabaho na?
Di po. Ayaw lang sa
Po?
ano po.
May, may sakit? Anong sakit ni Lola?
High blood.
Ah, high blood ka na. Ano sasabihin ni Nanay? Ay Lola, kay Daddy Frankie?
Wala po akong trabaho.
Wala kang trabaho. Hindi na kaya. Anong ulam mo kanina, Lola? Kanina na, nag-lunch ka na po? Nananghalian ka na?
Hindi pa ako.
Hindi ka pa nananghalian. Ay, bakit?
Hintay ko lang kanin dito sa kabila.
Ha?
Sila mamimigay.
Ay, hinihintay mo yung ibibigay nila sa'yo. Mga anong oras darating?
Ano na?
Alauna ka pa kakain. Kaninang umaga, anong kinain mo po?
Tinapay labat.
Tinapay lang. Ba't umiiyak na si Lola? Ha? Lola Linda, okay ka lang? Mahirap ba buhay? Malungkot. Sayang kung nagkaroon ka sana ng anak, no?
Opo.
Mga magulang nyo, wala na rin.
Patay na sila.
Patay na sila. Gaano kahirap po yung mag-isa?
Mahirap po.
Mahirap. Hindi ka ba kiniginaw dito pag tag-ulan?
Wala po po, po umaga.
Malamig sa umaga. Siyempre, lalo na.
Wala pa si Miter.
Wala kang sweater. Wala ka ng mga damit.
Yan.
Ay, ito lang. Dapat mag-sweater ka para hindi ka ginawin sa umaga.
Kumutlabat.
Kumot na lang. Sinong gumawa itong bahay mo, Lola?
Pinagawa ng iglesia na.
Hmm?
Pinagawa ng iglesia.
Sino yon?
Doon sa, sa bayan.
Ano mo yon? Wala ka ng kamag-anak talaga dito.
Wala ba?
Yung kapatid mo, hindi ka ba pinupuntahan?
Hindi po.
Paano ka na dito? Paano pag nagkasakit ka po?
Ewan ko sir.
Ha?
Ewan ko.
Hindi mo alam. Yun, mga kababayan, mga kabarangay, ha, si Nanay Linda na natagpuan namin sa barong-barong na ito at aming nalaman na wala nang magulang, wala na rin tatay. Dalawa lang daw silang magkapatid, yung kapatid niya nasa Maynila. So, ang wala na rin siyang hanap buhay, wala ring ipon. Umaasa na lang po siya sa kapitbahay kung may maaawa sa kanya na mag-abot ng pagkain. Katunayan nga po mga kababayan, ito ay alas dose trenta na, hindi pa raw siya nanananghalian. Nandito lang siya nakaupo sa bahay na ito. Tagpi-tagpi lang. Ito ang nagsisilbing tahanan ni Nanay Linda.
Paano ngayon yan, Nay? Ay, Lola, kung yung kapitbahay mo, syempre, probinsya to. Paano kung sakto lang yung pagkain nila? Anong pagkain mo?
Kuha ko tinapay sa kabila.
Tinapay na lang. May pera ka ba dyan?
Wala po.
Paano ka makakabili ng tinapay?
Bibigyan nila sa kabila.
At tinapay bibigay sa'yo. Parang ang hirap ng ganun, Lola.
Opo.
Ha? Ang hirap ng ganun, walang kasiguraduhan yung pagkain mo.
Wala po.
Paano pag gutom na gutom ka na, gusto mong magkape, paano yun?
Magbibigay sila din sa kabila.
Hingi ka rin sa kabila. Kamag-anak mo ba yung mga yan?
Hindi po.
Ba't hindi ka na lang pumunta dun sa kapatid mo para kahit papano, iba pa, iba rin, iba pa kasi pag yung kapatid eh.
Wala po pasahe.
Nasaan ba siya? Alam mo kung nasaan yung kapatid mo?
Hindi ko alam mo.
Pero nagkakausap pa kayo. Ilang taon na ba yung kapatid mo? Hindi mo alam? Pero nasa Maynila siya.
Hindi po.
Hindi mo alam kung saan sa Maynila?
Hindi ko alam.
Nanay Linda, naka-video tayo. I-upload namin sa social media to. Mapapanood ng kapatid mo. Ano ba pangalan ng kapatid mo?
Hindi ko kilala mo.
Ay, hindi mo kilala yung kapatid mo. Paano tayo mananawagan? Paano natin mahanap yung kapatid mo?
Umalis pa ako.
Ha?
Lumayas ako sa barko.
Ano?
Umalis pa ako, lumayas sa kla.
Ah, um, maliit ka pa lang, lumayas ka na sa inyo. So, hindi mo alam yung pangalan ng mga kapatid mo?
Hindi po.
Yun ang mahirap. Bakit ka umalis sa inyo?
Kasi pinapalo ako ng tatay ko.
Kasi pinapalo ka noon, kaya umalis ka. Ilang, ilang taon ka nung umalis ka?
Umalis pa ako.
Maliit ka pa lang. Nakapag-aral ka rin ba, Lola?
Opo.
Ano natapos mo po?
Niluwan.
Ah, grade one lang. Kaya pala, kaya hindi mo nakilala kung nasaan. At hindi rin natin alam kung buhay pa sila.
Opo.
Kaya sadyang mag-isa ka na lang dito. Anong nararamdaman mo, Lola, na mag-isa ka dito, walang kamag-anak?
Wala po.
Pero marunong ka naman magbilang, pera. Gaano nga ba kahirap yung ganito, mga kababayan, no? Tanging mga kapitbahay na lamang ang naaawa pala kay nanay dito. Tapos ito, walang gamit talaga. Pag nagu- ayon sa kanya mga kababayan, pag nagutom, manghingi-hingi na lang sa kapitbahay. Anong ulam mo ngayon? Hindi pa alam.
Hindi pa.
Kung ano lang yung ibibigay.
Kagabi, miswa.
Kagabi, oh,
Miswa. Tatna, tayka, saging,
sa umaga, kanina umaga, tuyo.
tuyo.
Anong pakiramdam mo, Lola? Kumusta naman ikaw?
Mabuti mo.
High blood lang.
Kasi wala tina, wala ko tam gamot.
Wala kang gamot. Pero nakakapaglakad ka pa naman, Lola. Malakas pa naman maglakad. Hindi ka nagluluto dito, Lola.
Hindi.
Ba't hindi ka nag-provide ng mga kaldero mo, Lola?
Kasi nawawala yung kaldero ko.
Ah, nawawala yung mga kaldero mo. Bakit may nangunguha dito?
Meron.
Lola, nung dalaga ka, anong trabaho mo nung malakas ka pa?
Naglalaba po ako.
Ah, naglalaba ikaw. Ah, tagalaba lang. Yung asawa nyo, anong trabaho niya noon?
Wala po. Nagtatrabaho dito sa talaman.
Sa?
Sa talaman.
Ah, sa halaman, sa bukid?
Hindi dyan po sa kalsada.
Hmm. Matagal na po siya namatay?
Tagal po.
Nanlilimos ka sa labas? Hmm?
Opo.
Ah, nanlilimos ka po.
Problema ko lang po sa kwarta.
Ah?
Problema ko lang po sa kwarta.
Ah, problema kwarta. Bakit po?
Kasi wala akong gastusin.
Wala kang gastusin. So, anong gusto mong gawin ko, Lola? Anong kailangan mo kay Daddy Frankie?
Sana kwarta.
Ah?
Kwarta.
Kwarta.
Mapikani ko dyan.
Ah, wala ka pong pagkain. O sige, Lola, bigyan kita pambiling pagkain. Marunong ka na magbilang ng pera. Kaawa naman si Lola, mga kababayan. Pero sabi ni Lola, mga kababayan, grade one lang siya. Lola, bigyan kita five hundred, ha?
Salamat po.
Oo. Okay na yung five hundred.
Kulang po.
Kulang. Hmm, tignan mo, magkano na yan? Bilangin mo. Ha? O, another five hundred. Okay na yan? Marunong ka magbilang ng pera, Lola. Magkano lahat yan? Tingnan mo nga. Malakas pa mata ni Lola. Malakas pa. Bilangin mo, Lola, kung magkano yun. Lola, magkano po yan? Ha? Magkano po iyan, Lola? Ha? Hindi mo alam magkano yan, Lola? Bakit? Paano kita bibigyan ng pera kung hindi ka marunong? Yan ang problema, mga kababayan. Pagbigyan natin ng pera si Lola, hindi marunong pala magbilang. Lola, tignan mo nga, hindi mo alam magkano yan? Hindi. Hindi ka marunong magbasa. Hindi ka rin marunong magsulat.
Hindi po.
Hindi. Hindi ka nakapag-aral.
Medyo Gamot ako.
Ha?
Grade one.
Grade one lang. Kawawa naman si Lola. Paano na tayo niyan? No? Di bale, si God na lang ang nakakaalam ng lahat, no?
Opo.
Lola, yung binigay ko sa'yo, tagbi twenty lang yan eh. Happy ka na dyan? Masaya ka na sa twenty? Okay na yan?
Eh, isa lang ko luwa tambal to gamot.
Bibili mong gamot. Paano ka bibili niyan? Ano bang gamot kailangan mo, Lola?
Para high blood to.
Ha?
Para high blood.
Para high blood. Kasya na yan?
Okay na.
Okay na yan? forty pesos? Ha? O, Lola, one thousand yan. Alam mo yung one thousand?
Opo.
Magkano yung one thousand?
five hundred.
Ha?
five hundred.
five hundred. Yung one thousand, five hundred. O, dagdagan pa natin ng one thousand. So, dalawang one thousand, Lola, magkano na? Ha? Kasi sabi mo yung one thousand is five hundred. O, dagdagan ko. O, dalawang one thousand na yan, Lola. Magkano na? Ba't mo nilalapag? Hawakan mo. Ha? Okay na, makakabili ka na ng gamot mo?
Opo.
Balik-balikan na lang kita dito, Lola.
Opo.
Hindi natin pwedeng bigyan ng maraming pera, ha? Kasi hindi niya alam kung magkano yung pera, mga kababayan. So, siguro ang bagay na ibigay na lang natin dito is pagkain. Grocery na lang, ano, Lola?
Opo.
Anong gusto mong tinapay?
Hindi bara.
Ha?
Hindi bara.
Guevara? Ano yun?
Tinapay.
Anong pangalan ng tinapay?
Hindi bara.
Pandibara. Ah, Pandibara. Ayaw mo ng gardenia?
May ko na.
Labay mo yun. Nakatak nakakain ka na ba ng gardenia? Masarap. Gaano kasarap yung gardenia? Ha? Gaano po kasarap yung gardenia?
Masarap po.
Masarap. Ba't hindi ka bumili gardenia?
Hindi ko na wala ko bayan.
Ha?
Wala ko punta sa bayan.
Hindi ka makapunta sa bayan. Ayun, mga kababayan, masarap daw gardenia. Gardenia, baka naman. Para kay Lola. O, sige Lola ha.
Opo.
Hindi na kita bigyan ng malaking pera kasi hindi ka rin marunong magbilang. Babalikan ka na lang namin ha.
Opo. Salamat po.
Happy ka ba? Kilala mo na ako?
Opo.
Sino ako?
Lola, ako po si Daddy Frankie, ha?
Opo.
Mm. Pero okay lang yun, walang problema. Sana napasaya kita sa araw na ito.
Opo.
Happy ba si Lola?
Happy.
Gaano kasaya?
Masaya po ako. Nakita ko kayo.
Masaya ka na nakita ako. Ingatan mo yung pera mo, ha?
Opo.
Baka mawala. Babalik ako dito. Anong gusto mong pasalubong pagbalik ko?
Tinapay.
Tinapay talaga. Bukod sa tinapay, ano pa?
Ano naman?
Ha?
Ano naman?
Yun lang, tinapay lang. Sige po, salamat Lola ha.
Opo.
Bye-bye. Pera mo, itago mo. Mga kababayan, nakakaawa lang si Lola pero wala tayong magagawa talaga. Wala talagang kamakamag-anak daw, walang pamilya dito. Tanging mga kapitbahay lang ang bumubuhay sa kanya. Salamat po, God bless.